Men, check your watches. We move in at exactly zero to hundred hours. Stay alert. Ito ang mapa nagmula sa ating surveillance team. Makikita nyo rito ang eksaktong lugar na pinagdalan sa biktima.
Ayon sa informant natin, may tatlong cottages dyan sa isla. Ang hindi natin alam kung saan dyan sa tatlong cottages na yan nandun ang hostage. Dahil sa gagamit tayo ng visual sound vernacular, inaasahan natin, pag nakalapit tayo within two hundred meters dyan sa mga cottages na yan, mapipinpoint natin ang exact location ng victim.
At hindi tayo papasok sa gawing harapan. Marami silang tauhan dito. Dito tayo sa likod dadaan. Dahil hindi nila iisipin na dadaan tayo sa tubig. Ngayon, magdadalawang grupo tayo. Ang isang grupo ay magsisimula dito sa kanluran at yung isang grupo naman dito sa Timog Silangan. Ang layunin natin ay makuha kagad ang bata. Kung maaari, walang masasaktan isa man sa atin.
Mister Diaz, pinagbigyan ka na namin. Pumayag na kami sa hiningi mong extension. Pero inuubos mo ang pasensya ko eh. Hindi na, Mister Diaz. Your time is up. Pareho lang tayong businessman. And if you cannot meet my price, hindi mo na makikitang muli ang anak mo.
Sir, we've landed.
Spotter, siguraduhin mo lang kung saan naroon yung biktima.
Yes, sir.
Pag nadali natin tong deal natin ngayon, bibilhin ko yung paborito kong baril.
Ako, baka magbakasyon muna ako sa probinsya.
<laughs> Bakit?
Papalamig ako.
Uy, ikaw naman masyado kang kinakabahan eh.
Basta kinakabahan eh. Alam mo na, eh, delikado itong trabaho natin eh.
Inaasahan kong dala mo na ang pitong milyong piso bilang kapalit ng buhay ng anak nyo.
Tagal na pa niyang baso mo. Ano ba? Sandali lang. Pambira ka. Nagmamadali ka, malasing.
Sir, may nasasagap akong boses ng isang babae na nagmumula sa gitnang cottage.
Okay, men. Move in. Men, check your watches. We move in at exactly zero to hundred hours. Stay alert.
Kumuha ka ng pulutan doon. Dalian mo.
Come in, Parrot. Come in, Parrot.
This is Parrot. Go ahead, sir.
Any casualties?
Negative, we're still intact.
Copy. Back to Alpha.
Yes, sir! Let's go on, boys!